At samantala naman, naniniwala ang isa sa mga petitioner na dapat ibalik sa kaban ng bayan ang mahigit na isang daan at apatnapu't siyam na bilyong piso na inilabas sa ilalim ng Disbursement Acceleration Program o D A P. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Under the Disbursement Acceleration Program, National Budget Circular Number five four one and related executive issuance.
Matapos ideklara ng Korte Suprema na illegal ang Disbursement Acceleration Program, dapat ibalik sa kaban ng bayan ang bilyong-bilyong pisong pondo na ginamit dito.
Mga minamahal kong kababayan, magandang gabi. Ang Disbursement Acceleration
Ito ang paniwala ng isa sa mga naghain ng petisyon laban sa D A P na si Greco Belgica.
Ngayon na illegal na ang D A P, dineclare ng court na illegal ang D A P, eh dapat ibalik na yung ginamit sa illegal na D A P. Isauli na sa Treasury. Pangalawa, dapat po magsimula na ng thorough investigation ang C O A at mag-umpisa na siya mag-issue ng notice of disallowance at mag-imbestiga kung saan ginamit, saan nanggaling, kailan, sinong gumamit noong mga perang sinabi na illegal or yung D A P.
Sa kanilang sagot sa mga petisyon sa Korte Suprema, sinabi ng Palasyo na mahigit one hundred forty-nine billion pesos ang nailabas na pondo sa ilalim ng D A P mula two thousand eleven hanggang two thousand thirteen.
Business noong twenty eleven at twenty twelve. Siyam na porsyento po dito ang ginugol sa mga proyektong iminungkahi ng mga mambabatas.
Kabilang sa pinagamitan nito ang rehabilitasyon ng P N P Crime Laboratory noong December two thousand eleven na pinondohan ng mahigit three point two billion pesos.
Hindi
Galing din sa pondo ng D A P ang ipinambayad sa G S I S premium ng mga guro noong September two thousand twelve na nagkakahalaga ng mahigit three point four billion pesos. Una na rin sinabi ng Malacanang na galing sa D A P ang karagdagang pork barrel na ibinigay sa mga senador matapos ang impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona. Samantala, bagamat naniniwala si Belgica na isang impeachable offense ang iligal na paggamit sa D A P, hindi umano siya interesado na ipatanggal sa pwesto si Pangulong Aquino.
Unang-una, hindi ako interesadong i-impeach ang presidente. Dahil presidente natin yan eh. Diba? Kung may pagkakamali, itama. Kung may mga nagkamali, panagutin. Pero hayaan mo makatapos ang termino siya.
Ang dapat umanong gawin ng gobyerno ay baguhin at itama ang sistema ng paggugol sa pondo ng bayan. Dapat na rin umanong matuto ang Kongreso ng tamang pagbabudget sa pamamagitan ng tuluyang pag-alis sa pork barrel o discretionary funds.
It is high time for government na iayos na ang kanyang katayuan. Ibig sabihin, mag-sorry, magsauli, at, um, panagutin kung sino ang sangkot para magka, maka-move on na ang bayan natin dito sa issue to at magka, masimula na ang proseso ng pag-angat.
Roderic Mendoza, U N T V News, Worldwide.
Pwede.